Ang tawag dyan, chef?
Ano?
Dog chef. Oo, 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 oo. <laughs> Oh, dark na yung river kasi gabi na. So ayun, say hi sa vlog.
Hi!
Saan ka? Say hi sa vlog. Ito. <laughs> Ito yung camera.
Hi!
<laughs> So ayun guys, ako nga pala si Papa Mel at sa ako nga sa husband, pero palagi nga wala sa bahay. Yan, uh, today magka-camping lang tayo sa may bagong campsite ako nakita dun sa ano eh, sa may bandang San Andres ba yun? Basta dito lang din sa ano, sa Marilaque, Barangay San Andres yata yun. Dito pa kami ngayon sa palengke, yung palagi naming inihintuan kasi may mga bibilin pa kaming kulang. So samahan nyo kami mag-camping at sana ma-relax kayo dyan. Dyan lang kayo. Alright. Bago tayo magpunta dun sa campsite, meron kaming kakainan dito na ano, na Japanese restaurant. Nakita lang namin sa internet. Eh mga kasama ko mahilig sa Japanese ano eh, Japanese food. Kaya dadaan muna tayo dun. Lunch na yon para pagdating dun sa campsite, ano, set up na lang tapos chill. Tapos dinner na lang yung poproblemahin saka yung breakfast tomorrow. Init?
Papa!
What do you want?
Lang. Basta kahit mainit, okay lang.
Camping.
Oh, mamaya, pagkatapos natin kumain, camping tayo, okay?
Wag lang yung sobrang ano, yung boiling egg na ano. Nasubo yung kagad. Sobrang init doon.
Ah, oo, yung galing sa ano.
Kung magbibigay ako ng review sa kanila, siguro mga three over five lang. Para sa akin lang ha, baka mabash ako. Pero may nababasa ako dun sa kanila, okay to. Ewan ko, baka yung time na yun okay. Pero this time, kumain kami, hindi siya okay para sa amin eh. May lasa siya pero hindi siya ganun kasarap. Hindi siya katulad ng mga yung mga ramenan na kinakainan namin sa Manila. Ewan. So sa mga fan dyan ng Tanto, wag niyo ako i-bash. <laughs> Sabi lang ako ng ano, ng review ko. So yan, papunta na tayo sa campsite, sa Camp Luklukan. At sana hindi ganun kaulan ngayon doon kasi nakikita ko dito yung clouds ay kulay itim. So sana sa part lang na to, doon sa campsite hindi masyado, or sana wala at all.
Grabe. Wow. Yay! We're going. Aba, fast or slow, go stop. Slow?
Hmm?
Slow lang tayo.
Yeah. Slow lang tayo.
Slow?
Yeah.
Uy, apa may yaw trash can? Apa saan? Tada!
Say, what's that?
Jeep!
<laughs> F J Cruiser, sabi mo. That's Toyota. <laughs> Nakahiram siya ng ano, <laughs> ng pang off-road na sasakyan na remote control. Kay sir yan. Hi sir, thank you po ah. <laughs> Pina-experience yung anak ko. So ito lang yung setup namin. Ito yung tent namin. Tapos ito yung parang kusina, tsaka kainan. Ayan. Tsaka tambayan. Tapos yung tapat namin, ay mga kasama ko, mga ano, sila-sila pa rin. Mga hindi nagsasawa sa pagmumukha ng isa't isa. Yeah!
Yeah, sawa na nga eh.
Sawa na ba?
<laughs> Joke lang.
Tapos ito yung tapat namin. Yan. River.
Okay lang yan, Brad.
Yan.
Papa, I'm gonna turn on the lantern.
Ng ano eh, light eh.
Eh, talaga yan.
Oh.
Yung, yung mamaya-maya mamamatay na pag gabi na. <laughs>
Gray! I black.
Yeah.
The clouds are gray.
Gusto ko bumili ng ganyan eh.
Mura lang yan.
Sabi ko sa'yo eh.
Bare months na ngayon. Ta medyo malamig na yung panahon. Kaya nagluluto tayo ng sinigang na baboy. Sarap na ito, sabaw.
Eh dati ko, retired. Hirap talaga.
Tapos ito yung kanin.
Oo, oh, alam mo yung bored na bored siya talaga.
Mm.
Makulit na kasi.
Yun, no?
Dami ko ng sili.
Ang dami, no? Sarap na par.
Pero the best pa ng pagsampalok tabi talaga.
Oo, pag tunay talaga. Kasi medyo hirap na kasing gumawa.
Hirap kasi maghanap.
Oo, hirap maghanap ng tunay na sampalok.
Hindi?
Ano pre? Kumain na.
Lantern na, Papa.
Kumain na.
Paano pala tayo mag-gym ng Monday?
Bab.
Exam ni Sayon.
Ha?
Hapon. Exam ni Sayon.
Good morning mga repa. So kagabi ako yung taya, ako yung nagluto. Ngayon sila naman.
Rani.
Ito, kasi yung, yung doktor namin nagluluto. Hindi lang, hindi lang pang pasyente.
Pang-camping din.
Pang kusina rin. <laughs> Ayan. Oo, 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 oo. <laughs> Ang tawag dyan, chef?
Ano, ginisang itlog.
Doc chef. Tapos meron kaming, anong tawag dito? Alaminos longganisa. Tapos coffee muna tayo. Habang naghihintay ng mga pagkain.
Diyan kakain si Sayo.
Anong niluluto natin, chef?
Itlog lang, boy. <laughs>
Wow! <laughs> Saba, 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 saba.
Alat.
Ganda ng ano mo, pre.
Hindi na nga nagalaw.
<laughs> Ano to, sabaw? <laughs>
Ala, nadurog din.
Magiging sisig yun, pre. Okay, kain na tayong breakfast. You go. Pray muna tayo, pray, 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 pray. Lord, we thank you so much, Panginoon, sa uh, panibagong araw na to, Lord God, sa umagang napakaganda, Lord God, ng panahon namin, Panginoon. Maraming maraming salamat sa aming pagkain kakainin, Panginoon. I-bless niyo pong aming kakainin at magsilbing kalakasan po sa aming mga katawan. Ingatan po kami sa aming pag-uwi at uh, ma-enjoy pa namin yung mga natitirang oras dito sa campsite nito, Lord God. Maraming maraming salamat po, Lord. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Kainan na po. Let's go! <laughs> Hi, Zion. Good morning. Say ka sa vlog. Hi, mga repa, sabi mo.
Arepa.
<laughs> Mm, sarap.
Katsu.
Alright guys, pauwi na po kami at uh, nakapagligpit na rin kami ng mga gears namin. At yun lamang po guys, no? Maraming maraming salamat po sa panonood niyo. Kung umabot ka dito, paki-like naman po dyan at uh, pa-comment kung saang lugar kayo nanonood para malaman natin kung hanggang saan ba nakarating tong video na to. Sana matuloy-tuloy ulit yung mga video natin. Sana magkaroon pa kami ng mga camping. Sayon, camping pa? You want more camping?
Yeah.
Ikaw?
Kapag.
<laughs> Kampragsak daw gusto niya. Maraming maraming salamat sa panonood. Ako nga pala si Papa Mel at sa ako nga sa husband, pero palagi wala sa bahay. Alright.